Good morning po. Ayun, maaga po silang gumising ngayon. Hindi ko po alam kung saan sila pupunta. Maaga yung gising ng apat, oh. Ayan, oh. Puro Indiana. Kasi may mga talakbong po sila sa ulo. Ayun, oh. Mga Indiana, oh. Ayan, oh. Mga Indiana na po sila. Ayan, oh. Saan ba lakad ninyo?
Sa baso ko.
Oh, ba't naghanap ka ng baso? Dadalhin mo sa inyo? Oh, ayan.
Tatay, wala ka napapansin sa amin tatlo.
Walis.
Nakalalat kami, naka-pink.
Oh.
Tatay, naka-pink kami tatlo.
Ayan. Oo nga, no. Pero pareha sila ng kulay. Ayan. Kami po ay uuwi po sa probinsya ngayon. Kasama namin si Pugong Byahero.
Daanan natin.
Nagsabi na alas 9.
Natatawag. Baka na kanya, nakaangkla.
Tayo.
Bawal pati maglakad-lakad dyan. Sa ano yan. Sisiting ka ng gwardiya.
Asan na kaya sila?
Baka napunta ng Batangas. Ng ano?
Ninita, gugutom daw siya.
Sino?
Ninita,
Iwanan na yung si Ninita dito. Ninita!
bigyan daw ng kamote eh.
Iwanan na yan.
<laughs> Sabi na Kuya Willie.
Ayan si Ninita, oh. Wow, ang gandang babae ni Madam. Totoo ba yung mag-asawa ka na daw? Oo.
Hindi ka nagsuka?
Ayan.
Hindi. Hindi ko pa.
Suka ka?
Ninita, gugutom.
Eh? Ah, si Ninita naman laging gutom yan. And nandito na po si Alan. Pauwi po kami, ano.
Welcome in Borol.
Ayan, pauwi po kami ngayon. Kasama namin si Marcelo. Oh, 20 lang, Nay. Ha?
Po?
Ayun, pakyaw na yan. Mamakyaw ako dito. Pakyaw ni Madam.
Gusto ko yung saging. Magkano yung saging?
Saging.
30 po ang balot.
Ito?
Opo, apat.
Oh, 30 na daw po ito.
Nabasa ko po yung inyong L3.
Ah!
Sabi ko pare ito yung
Kilala niyo ito?
Yun ang gusto nga na.
Hindi ba natatandaan mo?
para yung katabi niyo doon sa Pascrap.
Over ano naman to?
<laughs>
Over.
Ayan nga.
Tagalog po kasi yan, hindi po. Dali. Ang nagsabi po kasi sa akin, yung hipag ko.
Bayad na ere, ha?
Opo. Sabi
Ayan, at papasok na po kami sa barko. Ayan. Oh, tingin kayo sa dinadaanan nyo, ha? Yung mga cellphone ninyo. Ayun, si Rassel, oh, ayun.
Tayo.
Oh, ano paalam mo kayo doon? Babay kayo doon, oh. Oh, babay kayo, bye-bye.
Bye-bye.
Oh, bye-bye, Alan. Hindi. Ayan. Ayan yung barko sasakyan natin, oh. Ayun, oh.
Ikaw na Ninita.
Ayun, oh. Ayan po yung sasakyan namin barko.
Pauwi ng burol.
Wala kami. Baka wala kami.
Si Ninita na iwan?
Wala, tinubit ko na.
Ayan. Excited po yung Tres Marias. Excited ba kayo? Oh, excited yung Tres Marias, oh. Uuwi daw sila. Si Rassel, siyempre, na gamay pa siya dahil bago pa lang siya. Oo. Ayan si Madam. Oh, tingin sa dinadaanan.
Sa ba upo natin?
Doon pa sa loob.
Ah, nakalog!
Dandahan niya.
Oh my God, nahihilo na. Ah, ito nga, sasakyan natin. Ano?
Ayan, oh. Sige. Ayan, first time nila sumakay ng barko. Ito si Rassel. Itong Tres Marias, nakasakay po sila dati dito.
Third floor tayo lahat. Akin to, 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18. Hanggang dito tayo.
Saan ba aircon? Ayan, oh.
May ano na daw eh.
Oh, meron na. Ayan.
Gusto ko sa ano?
Saan ka, madam?
Gusto ko sa kapitan. Tabi ng kapitan.
Ay, gusto. Ha? Dito. Ano yan? Hindi malulula. Ano yan, ha? Yung cellphone mo, ha? Huwag mo ilalagay dyan. Malulula ba kayo?
Hindi po.
Ay, hindi. Kaya yan. Ikaw, Rassel.
Nakasanay na po ako.
Kayang-kaya ni Rassel yan.
Patag naman yung ano.
Ayan, oh, picture kasi.
Kuya, ako din.
Ang dami pa ako picture.
Asa Boron.
Hey, bye-bye. Ingat!
Po si Russell, oh. Nakakita daw siya ng isda. Ayun.
Ayun o, may isda to.
Ayun, oh, may isda, oh. Nalulula ka ba? Kaya yan. Ayan po si Russell. Ayan, paalis na po kami. Ayan po, at paalis na po kami dito sa Nasugbu, Batangas. Papunta na po kami ngayon ng Lubang Island. Sa Port Lake po kami dadaong. Ayan.
Eh, Romel lang po.
Lula kayo niya? Ha? Tatlo na lula kayo?
Ah, may Mia, Nita. Net.
Wala yan.
Wala.
Hindi.
Ayan, tatlo. Okay daw naman sila. Hindi daw sila nalula.
Saan tayo bababa? Tara din.
Diba? Ayan, narito na po kami sa Tilik, Lubang. Magbabiyahe pa po kami papunta ng Barangay Burol. Ayan na po yung si Ninita at si Mylene. Nasaan yung si ano? Ha? Kasi may dalawang aso pang alaga sila, oh. Burol. Ha? Oh, yung kay Pugong. Ikaw magdadrive dyan, Bon? Ayan si Bon, oh.
Wala na kayong iwan.
Ayan, at nakarating na kami. Ayan, at nakarating na nga po kami dito sa Barangay Purol. Ayan na si Nenita. Oh, ayan. Si Madam. Ay, papuntang airport si Madam.
Mga bata.
Ayan, lumabas na agad yung Tres Marias, oh. Saan kayo pupunta? Magagala na agad kayo? Ay, si Russell, oh. Si Russell, hindi na siya nalulungkot ka ba, Russell? Ha? Hindi? Oh, sige. Dito at home dito, sanay na si Maylin dito eh. Nakapunta, pupunta tayo doon sa may amin.
Ano, tinatanong niya pa yung ano.
Pumuti na?
Ako nung ano, yung pang-ad-ad ng yung ano, yung plastic na matigas, yun ang ginagawa ko kaya ang bilis. Diba dami ng butas?
Ako yung tindahan ni Pugong Byahero. Wow!
Magkano?
Wow, ikaw pala dito nakapisto? Ang ganda pala, oh. Kamusta, ma'am?
Ayos lang. Ses, pwede itong tanggalin na uli? Hindi ne?
Ang galing ni Eden, papindot-pindot na lang pala yan. Oh.
1, 2, 3.
Dati-dati, hindi naman ganyan siya, oh. Oh. Oh.
Ah, di ba?
Iba na talaga. Masensyo na si Daldakina.
Wow.
Gandang babae, oh.
Kailangan talaga
Oh.
ito tsinelas.
Yan. <laughs> Ayan, oh.
Wala akong tsinelas na mataas eh.
Ay, namimili si Madam po din, eh. Ayan, oh. Dami yan ang pamimili, Madam, ah.
Sige.
Kakainin ko lang.
Talaga ako kaya nga magdo-double entry yan.
Hindi, kasi pag gano'n rin.